To my vlog. Ayan, ang buhay ni Nitz. Pasensya na dyan sa mga, ano, sa mga naiinis sa akin, lagi na lang ako nagla-live. Ayan, mga guys, papalitan ko yung aking mantel sa mesa. Ayan. Ano, madumi. Ewan ko bakit madumi ito dito sa gilid ng dingding ko. Nakakaano, inis. Nakaka-stress. Nakaka-stress, mga guys, dito yung dingding, oh. May mga putik ba tumatalsik? Guys, saan galing to? Maano, madugo. Kaya babaguhin ko tong mesa ko. Babaguhin ko ng paglagay, mga guys. Dito ko sa kabilang gilid. Kahit kasi luma yung bahay, kahit pangit, basta malinis, mga guys, para hindi masakit sa ulo. Masakit yung ulo ko pag yung madumi ang paligid. Tingnan mo ang bahay, mga guys. So, siyempre yung mga alikabok sa paligid. Araw-araw, papasok sa trabaho. Busy, kaya hindi nakakapag-general cleaning. Ayan, mga guys, bumili ako ng, kaya mahirap ngayon ang pera, kay madali gastusin. Pumunta lang ako ng palengke, ubos agad ang 400. Yun lang yung bangus lang ang binili ko, kay kamote kahapon pa yun. Ayun, mga guys, oh. Papatungan ko ng cover na bago-bago para hindi naman nakaka-stress na madugyot. Ayoko na madugyot. Alam niyo ba kung ano ibig sabihin ng dugyot, mga guys? Super pangit, super duper. Madugyot. So, kumbaga sa ano, parang pangit tan-awon, tan-awon ba?
Kasi sa bahay, mga guys, tirahan natin eh. Tirahan natin to eh. Kaya kahit inuupahan lang, medyo ayos-ayos natin. Para naman hindi nakaka-stress, mga guys, yung <clears throat> makalat ba. Yung dingding mo nagkakatas na ng dumi. Paano kaya to? Kailangan to, ano, palagyan ng yero na dingding. Ano bang solusyon dito, mga guys? Tumatalsik yung parang putik. Pag umuulan. Kadiri. Ayan, mga guys, bago, bago na yung mesa. Madali na siya punasan. Ayan. Lapit ko na dito yung aking oat milk. Ayan, may oat milk, mga guys. Magpapakain. Ay! Putsa! Talaga itong manok na to. Yung manok, day. Nasasanay na itong manok na to mamulupot eh. Ay! Aray ko, nabuang. Masasakal ko talaga itong manok na to.
Mamaya, tukain ka sa mata, te, yari ka.
Kaya nga, nakakatakot. Mamumulupot na talaga siya, guys. Ako nagpapakain sa kanya, di ba? Dapat hindi siya gaganon.
Eh, matapang kasi kung siya naghanap ng nilalaban.
Ang sakit. Mabuti na lang may pantalon ako. Di, paano pag naka-ano ako sa mata, no? Napakadelikado.
Kumaingatan mo yung mukha yan.
Kasi kung wala akong pantalon, nabutas na yung legs ko. Ay, ipasabong ko na to para ano, husgahan na to kahit na
Hawakan mo yung leeg niya, te.
Kahit na ano to, manalo man yung ano, ang tatay na to, mahirap to alagaan. Ang tapang ng manok na to. Taragis to. Mapipilayan ka sa akin. Mapipilayan ka sa akin, buanga ka. Ay! Buwisit! Ay, ang tapang, buwisit talaga ng manok na to.
Takot talaga ako pag ganyan. Napobya nga ako pag ganyan. Ay, tali pala. Hindi ako makulong, te. Nakakulong ba yan?
Ha?
Nakakulong?
Nakatali.
Ay, ito talagang lilipad yan sa'yo. Lilipad talaga yan.
Kaya pala natatakot si Ubit. Pag ano?
Oo. Ubit nga, natatakot. Dapat tutulungan yan, te, kasi pag yung nakatali yan, mamaya sabungin ka na siya.
Nung isang araw, hindi naman yan nagkaganito. Nanunuka lang siya. Ito, ano naman, busog, pinakain ko na. Dati nanunuka siya pag ano, day, pag yung nagugutom. Ngayon, pinakain ko na eh. So, yan mga guys, so yung alaga kong manok na pansabong, tatlo. Tatlo at saka isang inahin. Ayan o. Isa, dalawa. Yung sa ilalim yung isa, oh. Tatlo. At saka isang inahin nangingitlog. Niluto ko na nga yung itlog eh. Dalawa na lang. Ayan mga guys, oh. Dalawa na lang yung itlog. Papapisain ko to siya, oh.